Pasilip muna sa aking mini sari-sari store. So, ayan guys, marami na akong bungi-bungi. <laughs> Bungi-bungi. Ayan, so hindi pa ako makapamili gawa ng may pasok na naman. So, walang maiiwan dito sa aking tindahan. Ang maasahan ko lang ay yung aking anak na panganay. Ayan, lagayan ko ng mga noodles. Yung kape. So, ayan. Marami nang wala. Ganun talaga guys, pag fast moving. Yung mga fast moving, mabilis maubos. Pero halos naman mga kasari, mga fast moving tong aking mga paninda. Kasi hindi ko siya masyadong pinatungan. Yung katamtaman lang yung presyo niya talaga. Ang gusto ko kasi hindi magtagal yung mga produkto. Gusto ko mabilisan. Kasi masisira din sila guys pag mabilis. Lalo na ngayon, no? Kailangan tingnan natin mabuti ngayon yung expiry date kasi gawa ng 2024 na. Yung mga dilata ko naman mga kasari, matagal ma-expire yan, 2025 ka lang. Kasi galing yan sa ahente. May ahente ako niyan. So, binigay niya sa akin 2025 pa ma-expired. So, ang mabilis na ma-expired dito ay yung mga produkto ng 2023 na mag-e-expired ng 2024. Yan guys. So, dito ko muna nilagay sa labas yung aking mga junk foods. Ayan guys. So, yun lang guys. Thanks for watching.